Nagluto ng masarap na kinonot na bangus. Bicol version. Tara! Sama. Ito po yung mga ingredients na ipiprepared natin. Kahit nalagay na po natin yung mga sangkap, huwag po natin tigilan maghalo ng halo. Halo ng halo para hindi po siya magbula-bula. <clears throat> Para masarap yung ginataan natin. Yan. Hintayin lang po natin. Kaunting oras na lang po. Ilalagay na po natin yung bangos. Sunod na po natin yung bangos. Ilagay na natin yung ating bangus. Ginahit na bangos. Gitla, gitla.
Ayan po. Take note din po. Dan, kasi alam mo naman po natin yung bangus, matinik. Kailangan yung paghihimay po. Paghihimay kailangan mas ano tayo, medyo mapagsuri kasi pag kinain ng mga bata yan, lalo pag may bata tayong kakain, pag matinik, nako, kawawa po yung bata. At saka, bago po pala namin himay-himayin to, bago ko himay-himayin to, naging ganito na po. Pinakulan ko muna siya sa suka. Pinaksiw ko muna sa suka na may mga ingredients din po. Simple ng sibuyas, bawang, at saka luya. Pampangalis po ng langsa po siya. Ito na po yung ating kinunot na bangus. Hintayin lang natin pong ulit na kumulo ng kumulo para ang susunod naman po nating ilagay ang malunggay. Yan po. Take note po ah. Lagi po nating tandaan, ang bangus po ang pinakamatinik na isda dito. Kaya mag-ingat po tayo pag paghihimay po nito, kailangan mabusisi po para hindi tayo matinik. Ayan po, kumukulo na. Bali, lagyan din po natin ng kaunting paminta. Paminta para pampabango din. Ayan, kaunting paminta lang po. Siyempre, kaunting magic sarap. Ayan po, kaunting magic sarap lang. At saka po yung asin. Tansyahin lang po natin yung asin kasi pag umalat po, pangit pag maalat ang ating niluluto. Ayan na. Luto na, bali luto naman na po yung bangus. Ayan na po siya ngayon. Ayan, medyo nakikita na po na sa tingin pa lang. Wow na wow. Ulam na ulam. Siyempre, lalasahan din natin kung yung ingredients po natin na ilagay, yung mga sangkap natin na ilagay, kung okay na. Ito, yun nga po. Medyo kulang ng asin, kaya dinagdagan natin ng kaunting asin. Ito po, titikman na po natin ulit kung tama na yung timpla. Depende rin po sa panglasa nyo. Mayroon po kasi mga may panglasa na. Minsan yung iba Konti na lang po, medyo ano natin. Yung iba kasi po, kahit maalat na, ang lasa nila, parang wala pa. Ah, okay na. Pwede na. Okay na po yung lasa. Lalagay na po natin yung sili. Green na sili po. Pwede rin po lang yung sili kung yung mga kakain ay mga barako. Kagaya kong barako po, pwede. Pero kung may bata na kakain, green sili lang para hindi masyadong maanghang.
Go.
Ayun. Ilagay na po natin yung green na sili. Ngayon, ilalagay naman natin po ang pang main event. Ang malunggay. Malunggay ng bayan. <laughs> Ayan po. Pero mas masarap po nito, mga kapatid, kung tuyo po siya. Mas lalabas yung sarap ng kinunot kung tuyo yung kalalabasan ng luto. Ayun na nga po, bali nilagay na. Ngayon, ikahaluin po natin para ma-absorb niya yung gata. Yan, halo lang po. Pero wag masyado pong haluin kasi iba po kasi napait po yung lasa. Basta take note po, mas masarap po sa kinunot yung tuyo ang pakalabasan ng luto. Hindi po yung masabaw, medyo pangit po lasa nun. Depende rin po sa inyo kung ano po yung gusto nyo, kung may sabaw po ba yung kinunot o wala. Saka pag ano po, pag medyo ganito na, nailagay nyo ng ano, yung apoy po natin medyo kaunting ano na lang. Kaunting ano na po kasi ang niluluto na lang natin yung malunggay. Para hindi po masyado siyang ma-overcook yung malunggay. Ayan na po yung kinalabasan ng hinalo natin. Yeah, ito po, masarap to. Sigurado na ako. Kaya kung mga kapatid, kung kayo po ay nanonood, ito po, madali lang po siyang lutuin. Yun nga, sinabi ko nga po, kung umay na kayo sa paksiw, putahing paksiw, prito, inihaw na bangos, ito, bagong recipe po, Bicol version. Mamaya po, isasalang na natin yan. Malapit nang maluto po yan. Malunggay na lang bala ang niluluto natin yan. Ayan po, malapit nang maluto, mga kapatid. Malapit na. Ito po, luto na siya. Pwede na natin ngayon. Ito na po yung resulta ng atin. Pwede na natin kainin ang masarap na kinunot na bangos. Tara, kain tayo!
Sarap!
Wag nga yan, hindi yan laruan.
Ayan po, <clears throat> kaya-kaya po nila yung anghang kasi hindi naman po maanghang yung ating nilutong kinunot na bangos. Ano ba lasa?
Masarap!
Thank you for watching. Please like and share my YouTube channel. Shout out nga po pala kay Mareng Jackelou Bonita. Siya po ang nagbigay ng bangos. Kaya ako nakapagluto ng kinunot na bangos. At sa binubuo po pala ng Boy Mukbang Piba 3, Piba 2. Magandang hapon sa inyong lahat. God bless. I love you boys.
¿Qué onda, muchacho? Arriba las manos, gabacho, moreno, penetra.